Benta ko muna yan.
Kuha na nga to. Tapos na inom ko ito niya dito. Okay na din niya.
Hoy, kita pa
Anim-anim na lang yan. Kaya kami na lang, tayo na lang kukuha yan.
Hoy! Merciano.
Asan patuloy mo dito?
Ay, na, uy. Ay.
ten minutes na ba? ten minutes na ba? Hindi pa. Paano malalaman? Ay, ito. Naikot ko na.
Naikot ko na yung ating tindahan.
Ayan si Madam Beth. Very busy sa kanyang mga customer. Mga ulam niya.
Baba, lalagay mo dyan or o lagay natin sa plastic. Grabe ang pagod ko ngayon. Nagpintura ako sa bahay ko. <laughs> Yes, mga kapaksiw, eto. Ayan na naman tayo, no? Magsimula na naman tayo sa ating pagtitinda. Kanina, nagluluto ako. Ngayon, nasa tindahan na naman ako. Ganyan lang ang buhay ng taong mahirap. Lahat ginagawa.
Mga kumakain.
Anak, ano ba ito, anak? Tulungan mo muna ako dito. Naghihintay na tayo dyan. Birthday mo pa naman yan. Mapapagalitan kita.
Birthday niya? Sino?
Pagalitan kita.
Ay! Ano ba yan?
Natawa kay.
Ito ka, hindi ko pa naman mapapagalit.
Mahirap naman umiyak ka. O kanin, bigyan mo mo.
Walang balam.
Red, lagyan mo kanin, no?
Pangit.
Red. Red.
Kanin daw, kanin.
Oh!
Kanin yun, no?
Tubig pala mo.
Kanina pa nakakanin.
Dagdag pa daw kanin.
Ito na, bigyan mo dyan.
Ngayon, ito pala.
Ang birthday boy, oh.
Sige, kunin mo na.
Wala, papunta ko ito.
Ano to, tatapon na to?
Oo, oh, tapon mo yung pangalawa.
Itong alam ko,
Ano sa'yo, be? Kanin? Sinong kanin?
Kahit uwi ka
Isang kanin, isang kanin.
Ako kanin sa.
ng ito, pagkain ko na bubunton, nasa tagyata.
Hindi. Wala dyan.
Tatapon ko ito dyan. Hindi, hindi ko kayo ibibigay.
Pangalawa. Huwag na yan.
Ako kanin.
Okay na.
Saka dito kayo kumain dito, huwag na kayo pumunta doon.
Ito na lang. Wala na pala akong maliliit eh.
Puro busog naman kayo.
Pwede mo yung plastic. Ano sa'yo, be?
Kanin.
Pila? Ako nagugutom na. Ako sa pamahaw.
Ay, nga, tutong.
Mama, tawa. Kanina pa. Ito na, bibigyan na
Ayoko ng tutong.
Kuha tubig
kita.
Tigas ang ulo ko.
mo na, ma.
Oh, sige na.
Wala ka naman doon. Kaya mo ito. Bibigyan ko lang itong mga bakla matanda na ito.
Ano ulam?
Ulam eh, ulam kami ito, binigay.
May ulam na naman kayo? <laughs>
Ano?
Yari ako nito.
Ayaw, anatik mo yung tinitignan mo ulam mo.
Sige. Sige, dali lang ha. Paano kasi nilublob nila sa pla... Yung plastic kasi, ay yung ano kasi, dapat hindi nilulublob. Nilublob kasi.
Uwi ka pa!
Ay, mga kapaksiw. Ganyan ang buhay ng tao.
Ano? Bibigyan mo ng kanin mo, ang daming ulam nila.
Walang tubig, walang tubig. Anong gagawin? Papalo-paloy mo ito mga alaga dito eh. Hindi nagsasabi hanggat maaga pa eh.
Ay,
Pag hindi ako dumating, wala rin.
Hmm?
Kaya ang aking kanin pala, hindi na takpan.
Bi
Bete yung plastic at ibit ah.
O, sige na, kuha ka na lang dyan.
Ang ba kumakain ka ng munggo? Kumakain ka ng munggo?
oh,
Ay, salamat.
Munggo.
Anong buto? Munggo?
Hindi, may arthritis ako. Pati pusa ko ayaw.
Lahat naman ayaw mo. Ba, lechon.
Ayaw rin ng pusa ko.
Lechon, gusto mo lechon?
Ha?
Lechon?
Hindi rin ako kumakain yun. High blood ako eh.
Alak.
Ay, yan ang gusto ko.
Ano, ano, ano?
Makakatulog agad ako sa kalsada.
Ay, naku, day. Hindi pa ako kumakain.
Bye.
Oh! Kanin?
Bibigyan lang ninyo ng alaga.
Ano, ano? Ano problema?
Tubig.
Tubig.
Ako yung
Baso.
Plastic na lang.
Walang baso.
Ito na lang.
Ito na! Ito na ba? May baso ko eh. Ano talaga yung plastic? Cute nga itong baso mo.
Eh, masakit yung dito ko eh.
Mana sa may-ari. Ano?
Ano?
Kalang.
Sabi ko sa kay Kali, Kali ako galing sa malaking kumpanya.
<laughs> Mineral water pa naman yan.
Kaya pensyonado ako ng hotel.
Ganyan ang karinderya ni Madam.
Yung ino-overtime ng tao mo,
Maraming kumakain.
Sabi ko sa'yo eh.
forty-three na yan sa labor. Ha?
Birthday pa naman ng anak ko pero
Oo, two hundred thirty percent na yan. May nag-differential yan.
wala, nga, wala na ngayon yan.
Sabi ko, pinipilatin ninyo.
Ba, basa na.
Wala na ngayon yan. Practical na ngayon.
Kaya kailangan yan.
Hindi na tulad ng dati.
Pabong,
Magpa-baby ka pa.
Nakaya
pabongga-bonggahan.
Mao.
almimaryo. Magawa ko, nakakita ka ng labor.
All around yan.
Kaya kaya yaman ninyo.
Yes, mga kapaksiw, uh, ganyan talaga ang galaw ng, ng ating isang vlogger na si Bebeth Gabasa.
Ito ng tao sa
Sobrang bilis. Alam niyo bakit?
mayaman pa dyan sa mga tao na yan.
Nag-iisa lang. Minsan ako may kasama ngunit hindi mo maasahan.
Mababata ko ah.
Kaya pag ganitong oras, twelve o'clock hanggang two o'clock ng hapon ay sobrang lakas ng aking katawan.
Hindi mo naman mabuti yung tindahin mo, wala kang makakain mo. Kaya ako, huwag mo minutuin sa marami tayo tao.
Kailangan ko talagang gumalaw. <laughs> Parang lahat, sulit lahat ng customer ko, mabigyan ko ng serbisyo. Grabe.
Kaya nga ako,
Grabe mga kapaksiw, ano? Ganun talagang buhay. Pang, di, wala pang final to, ha?
tama kaya talaga,
Opo, wala pang final yan.
kaya huwag na din
Yes. Tapos ka na?
Opo.
Lagyan mo na lang ng ano, plastic. Plastic na lang, pre. Kasi di pa final yan, eh. Wala pa yung tubig ko.
Sa isang
Alam niyo mga kapaksiw, ito yung aking munting karinderya. Ito yung mga customers kong pugi at saka yan. Kaya araw-araw yan, mga serbisyo totoo yan. <laughs>
<laughs>
Serbisyo totoo. Ayan pa yung isa kong ka-business woman ko. Oh. Tamang final.
May laman pa yung tubig mo, ma'am.
Wala na, tama na yan anak ko.
Ayaw ni Melvin kumain?
Yan.
Ayaw kumain?
Mineral water yan. Hindi. Yan. Final mo na yan, anak. Final mo na.
Ayan, maalat.
Wala pa yung kanin. Tsaka Bicol Express ko, luto na yun ah.
Kumukakit pa ako sa bato, laging dalawa
Sa klase rin yan, madam.
Ito?
Oh.
Maalat talaga.
Yes.
fifty-eight, fifty-eight, one sixteen.
Oh, bilang na niya. Ayan, dito sa aking munting karinderya, kapag binabayaran mo ay one hundred sixteen, may discount piso. one hundred fifteen na lang.
Thank you.
Ay!
Thank you, madam.
<laughs> Okay, thank you.
Salamat.
Yan ang mga customers kong mga antiko. Tagal na panahon na, nandito pa rin sa akin hanggang ngayon.
Nag-ano ka na tawag ko?
Ah!
Nag-vlog.
Neng! Oh. Lumaba ka dyan, nanilpig na, no? Pagkain mo.
Ah, bago na bago sa kanya. Sa kanya.
Ano sa'yo?
Sa kanya. Laki ka dyan, lupit na sa kanya yan. Kainin mo, kamutin mo yan. Kaya kahit ano lang magpusa, nakainin siya, ito hindi. Ah, yan. Kaso ko ito eh. Ah, ito, mama, pwede naman ko.
Ano na lang yan, anak? Banlawan na lang na. Huwag mo nang sagunin ka na.
Eh, sabagay, wala eh.
Sinabon ko dahil inaano ko.
Ako hanggang doon lang. Hindi ako uminom ng, hindi ako uminom ng San Miguel.
Mantika eh. Ah, ilan kanina kanin? Ilan kalate?
Nagkasasabit sa akin. Kanain lang, tambalikot ng malaki rito.
Ten.
Ganyan, dalawa.
Naunsa naman ay!
Na.
one ten. Thank you.
Isa na hindi na ako
Yan mga kapaksiw, thank you very much. Paki-follow ng aking account, Bebeth Gabasa. Bye! Oh.